May nakakampi nga ako dito ng apat na dark system. Buti na lang naipanalo ko yung laro. Malakas kasi ako eh. At dito nga, as you can see, kung nakikita yon, 16 kill na yung kalaban. Tapos sa amin, 10 pa lang. Yan yung score ko, yung 10 na yan. Pero buti na lang sa kasamaan ng mabuting palad, Retri Gods ako dito kahit wala namang core yung kalaban. Kaya naman Leslie, ano, takbo, watcha! Tapos dito naman, makakakill na dito yung kakampi ko. Syempre, makaka-KS pa yan sa akin, umay. Tapos dito, tamang adjust na ako dito sa damo. Hindi kasi lumalabas yung Cyclops. So, inaantay ko na may lumabas. Kagaya na lang nito. Ching, washing, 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 watcha! Dapat, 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 watcha! Tapos dito nga, unang first lord ko, kaso nga lang, nadep agad ng kalaban. At eto, tamang adjust na naman sa damo habang nag-aantay na mabibiktima, katulad na lang neto, watching, watching, watcha! Ano yun? Sala! Pero makunat ako, bird! Watcha, watcha, watcha! Ayun lang, at least naka-double kill pa rin ako. At eto na nga, pangalawang second na lord, Retri Gods ako dito, sabay na ito na, nagiging clash na dito, watcha! Watcha! Ano? Takbo, Cyclopedia! Itataboy ko nga lang sana dito yung mga kalaban para makasuwag yung lord sa tower ng kalaban. Kaso nga lang, ito na, pinag-iskilan na ako, sabay nag-switch item pa ako dito na para bang malaki re-RB. Ngunit subalit na dapat definitely probably ay na ito, makakaligtas sana ako dito. Kaso nga lang, na-ulten ako dito ni Leslie, umay! At eto na nga, pangatlong third lord, walang kumontes. Kaso nga lang, nadep agad ng kalaban. Tapos eto na, may mamumuong Giga Clash naman, watcha! Ano, takbo, watcha, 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 watcha! Itong Cyclops na to, ito yung pinakamalupit sa kalaban na kaya naman mapapatras na lang ako dito. Kaso nga lang, mabibigyan na naman ako. Eto na, medyo makunat na to, pang-apat na fourth na lord. At eto na nga, tamang sikap lang ako dito. Ako lang kasi yung gumagawa sa buong laro eh. Eto na, panglimang fifth na lord. Ewan ko lang kung madep nyo pa to, napakakunat na nito. At eto na nga mga par, dahil sa kunat ng lord, nagkakagulo na sila. Tapos eto na, may pagkakataon na ako dito para makapush. Tapos mag-switch item ako dito ng palabang Marek Irving, sabay switch item ng freeze, sabay lock tower agad. Tapos namatay ako, tapos mapupush na dito ng minion. Woo! Natapos din, napakabibigat ng kakampi. Grabing laban niya, nakakapanindig balakubak. Lala talaga ng mga dark system ngayong 2025. Ano na, Moonton? Napakadaming dark system, oh. Bap mo naman si Aldous.